Good morning, good morning mga kapalangga. Ayan, nakikita nyo ba yan? Patola. Yan oh. Yan ang iba-vlog natin ngayon mga kapalangga. Gugulayin natin siya. Ayan, dito lang naman galing yan. Candaba, Pampanga. Ayan na guys, lulutuin na natin. Let's go!
Hello mga kapalangga.
Morning, good morning. Ayan mga kapalangga, andito tayo ngayon sa Candaba, Pampanga. Ayan. Ayan oh. Ayan, nakikita nyo ba yung nakikita ko? Patola yan. Ayan oh, ayan oh, ayan, ayan, ayan. Patola yan guys. Ayan, pipitasin natin yan guys. Oh my goodness, ang laki niyan. Guys, may nakita akong patola guys. Ang laki-laki. Ayan guys, oh. Kukunin ko yan guys. Eto na guys, natanggal ko na siya. Nakita nyo ba yan? Ang laki ng patola guys. Oh my goodness. Oh no, natanggal ko na siya guys. Ala. Gugulayin ko ito mamaya guys pagdating sa bahay. Oh my goodness, ang laki ng patola guys. Lalagyan ko to ng udong, kaya miswa. Oh my goodness. Guys, mga kapalangga, ayan pa, may malaki pa guys. Kaso matanda na siya guys, hindi na siya pwedeng gulayin. Sarap niya no. Kung bata pa yan guys, kukunin ko rin yan guys. Oh my goodness. Yun pa guys, nakita yun guys, nakalawit guys. Ayun oh. Guys, ang dami talagang patola guys. Kaso lang guys, parang hindi nila pinapansin guys. Ayan guys oh. Oh my goodness. Ayan guys, ang dami talaga guys bunga guys. Oh no, ayan oh. Oh my goodness. Parang hindi nila pinapansin dito guys. Hindi nila alam guys. Sobrang sarap niyan guys. Ayun, may bagong ano guys oh. Oh my goodness, napakasarap niyan. Mawawala na guys, maano na siya. Ayan, tatanda na siya guys. Ayan, mayroon talagang sobrang laki guys oh. Wala na, tatanda na siya guys. Hindi na nila ano guys. Hindi na nila kinuha guys. Oh my goodness. Ang sarap niyan guys.
Guys, ito na nga yun guys. Ito na yung patola guys kanina, di ba? Ayan, magmula ng Candaba, Pampanga, nakarating ng Maynila. Ayan, niluluto na ni Mrs. oh. Ayan, titirahin na natin yan. Hapunan guys. Oh no. Patola na may udong at saka sardinas. Ayan, go, go, go na yan guys. Kainan na.
Ayan, nilagyan pa ni Mrs. ng miswa, oh. Oh my goodness. Miswa na, may udong pa. Oh no. Ayan na. Ilang minuto na lang, kakain na tayo, guys. Ayan na, guys. Nilagay na ni Mrs. sa mangkok. Titirahin na natin yan, guys. Ayan, napakasarap niya, no? Ayan, patola na may miswa, may sardinas ang sahog. Tara, let's go. Kainan na. Eto na, guys, oh. Nakikita nyo ba yan? Ayan na, oh. Yummy. Sabaw pa lang, guys, napakasarap na. Yummy yun. Ang sarap, guys. Guys, nabusog na ako, guys. Ito na yung huling subo ko, guys, para sa inyo to. Ayan na, oh. Napakasarap, guys. Sabaw pa man. Sarap. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye!
Hey guys, supportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.